Magandang araw po sa inyong lahat. Kami ang Pangkat Dalawa Demokrasya at ngayon ay tatalakayin namin ang tungkol sa kalakalan, kultura at ekonomiya ng mga bansa sa Timog at Kanlurang Asya.
Ang kalakalan ang nagbigay-daan sa pagyabong ng kultura at ekonomiya ng mga bansang Asyano bago dumating ang mga dayuhan.
Dahil dito, nagkaroon ang mga Asyano ng kaugnayan dala ng iba't ibang kultura.
Tinuturing na pangunahing mangangalakal sa Asya ang lahing Arabo, India, Tsina at Malay bago pa man nagsimula ang panahon ng pananakop ng mga kanluraning bansa.
Ang mga mangangalakal na ito ay nagdala ng kani-kanilang mga produkto, lalo't higit sa Timog Silangang Asya, kasabay ng kanilang pagpapalaganap ng mga paniniwala at kaugalian dito.
Dahil sa industriyalisasyon sa Europe at pananakop ng mga kanluraning bansa sa Asya, ang Asya ay naging pamilihan din ng mga ngalakal na gawa ng mga dayuhan.
Sa India, minsan na ring humina ang katutubong industriya ng paghahabi dahil sa malawakang pagdasa sa pamilihan nito ng mga telang gawa ng mga Ingles.
Sa pandaigdigang kalakalan, makikitang hawak ng mga bansang Arabo sa pangunguna ng Saudi Arabia, Iraq at Kuwait ang malaking reserba ng langis sa mundo.
Kabilang din ang mga ito sa organisasyon o Petroleum Exporting Countries na kung saan ay nagkokontrol sa presyo ng langis sa pandaigdigang kalakalan.
Pagtaas ng ekonomiya ang mga bansang Arabo dahil sa industriya ng langis kung kaya't dumami sa mga bansang ito ang mga dayuhang manggagawa mula sa bansang Pilipinas, Thailand, India, Pakistan, Sri Lanka at Indonesia.
Kontrolado naman ng bansang India ang pagluluwas ng bigas at Sri Lanka naman ang nangunguna sa tsaa sa pandaigdigang ekonomiya.
Lumakas din ang ugnayan ng mga bansa sa Asya sa pagtatag ng samahan tulad ng S A A R C o South Asian Association for Regional Cooperation.
Ngayon naman ay tatalakayin namin ang epekto ng kalakalan sa mga pagbabagong pang-ekonomiya at pangkultura ng mga bansa sa Timog at Kanlurang Asya.
Ayon kay Richard Foltz, ang mga relihiyon sa daigdig tulad ng mga relihiyong Budismo at Kristiyanismo ang pinaniniwalaang kumalat at agad nawala noong ika-labing-anim na daang taon.
Ang Islam naman ay nakilala dahil sa mga manlalakal at misyonaryong kasama sa kalakalang naganap sa Silk Road.
Sa pamamagitan naman ng kalakalan ng seda, nagkaroon ng magandang ugnayan ang mga mangangalakal na nagmula sa iba't ibang lupain.
Nang lumaon ay nagdulot ito ng pagbabagong pangkultura sa mga Asyano, lalo na sa Timog at Kanlurang Asya.
Mula sa bansang India, ang Budismo ay kumalat sa bansang China na nagdulot ng mga pagbabago sa pagkain, paraan ng pamumuhay, pananaw sa labas ng bansa, at sining.
Ang mga paniniwalang Iranya naman ay napasama at kumalat sa relihiyong Kristiyanismo.
At ngayon naman ay dadako tayo sa kontribusyon ng Timog at Kanlurang Asya.
Ang una ay ang mga arkitekturang Asyano.
Buo na kabihasnang Asyano ay naipakita ang may pagmamalaking pagkakakilanlan, mataas na kakayahan, katalinuhan, at kakaibang galing ng mga Pilipino sa iba't ibang larangan.
Ngayon, pumunta naman tayo sa Timog Asya.
Kakaiba ang rehiyon ng Timog Asya na sa kabila ng mga impluwensya ng mga mananakop ay hindi matinag ang kulturang nabuo sa pagkakakilanlan bilang rehiyon na mayaman sa kultura.
Sa relihiyong Hinduismo, Budismo at Islam iniuugnay ang bawat gusali na nilikha nila.
May dalawang tanda ang arkitekturang Indian. May ang kilalang templong Budista sa India na tinatawag na stupa na gawa sa laryo o bato na may bilog ang umbok na may tulis na tore.
Dito nilalagay ang mga sagrado at panrelihiyong relikya at ang Taj Mahal.
Ngayon, dumako naman tayo sa Kanlurang Asya.
Ang mga istrukturang itinayo ay pawang may kinalaman sa relihiyon na makikita sa mga bansa sa Timog at Kanlurang Asya.
Itinuturing ito na pinakamahalagang pagpapahayag ng sining Islamic.
Ang tala ukol dito ay naglalarawan ng istrukturang may minbar o pulpit at mihrab o nitso na may madetalyeng disenyo at nagtuturo sa direksyon ng Mecca.
Ngayon, dumako naman tayo sa panitikang Asyano.
Pumunta naman tayo sa Timog Asya.
Nasusulat ang wikang klasikal ng panitikang Indian sa Sanskrit na nakaimpluwensya sa mga wika ng karatig bansa tulad ng Pilipinas, Indonesia, Sri Lanka at Pakistan.
Si Kalidasa, ang pinakadakilang dramatist, ang may akda ng Shakuntala.
Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Haring Dushyanta sa isang ermitanya.
Ang Panchatantra ang pinakamatanda at pinakatanyag na koleksyon ng mga pabula.
Si Rabindranath Tagore na isang manunulat, ang kauna-unahang Asyano na nanalo o nagwagi ng Gawad Nobel para sa panitikan.
Ang Golpa Guchha ay koleksyon ng mga kwento ukol sa ordinaryong pamumuhay at dinanas na paghihirap ng mga tao.
Dumako
Naman tayo sa Kanlurang Asya.
Ang panitikan ng rehiyon ay repleksyon ng kultura ng mamamayan dito.
Si Yehuda Amichai ay isa pang taga-Israel na nakilala sa kanyang akda na Song of Jerusalem and Myself.
Ang inspirasyon ng mga Arabe sa paggawa ay may kaugnayan sa relihiyong Islam na pinaniniwalaan nila.
Ngayon, dumako naman tayo sa musika at sayaw ng mga Asyano.
Bansa sa Asya, ang musika at sayaw ay bahagi ng ritual sa panganganak, pag-aasawa at kamatayan.
Pumunta naman tayo sa musika at sayaw ng Indian.
Mahigpit ang pagtuturo sa mga nais mag-aral ng musika.
Dahil sa higpit at dedikasyon sa pagtuturo, nagbunga ito ng maraming nalikhang musika.
Naniniwala mga Hindu na upang makamit ang nirvana, ang pinakamadaling paraan ay ang paggamit ng musika.
Maraming instrumento sa musika ang ginagamit tulad ng tamborin, plauta at tambol.
Ngayon, dumako naman tayo sa musika at sayaw ng mga Arabe.
Pumunta ang mga manunula, payaso at musikero upang makapag-aral ng musika sa mga lungsod ng Mecca, Ukash at Medina sa Saudi Arabia.
Dumako naman tayo ngayon sa pampalakasan.
Ang palakasan ay naging isang daan upang magkabuklod-buklod ang mamamayang Asyano.
Sa mga larong kilala sa buong Asya ay nagmula sa India.
Ang mga ito ay ginamit ng mahabang panahon hanggang sa ito ay mahaluan ng iba't ibang paraan at pangalan.
May tanyag na laro sa India na tinatawag na kabaddi na napakasimple at hindi magastos.
Ang layunin ng larong ito ay ang manghuli ng miyembro ng katunggali ang pangkat.
Ang ilan pang laro na nagmula sa India ay ang chess, baraha, at martial arts.
Ang baraha ay kilalang laro sa mga hari at maharlika sa karaang korte ng India.
Ang judo at karate na halimbawa ng martial arts ay mahalagang panganggalang ng Budista sa mapanganib na paglalakbay patungong Japan, China at Korea.
Sa panahon ng Ur, may mga damahan at pangangaso ang naging libangan ng mamamayan.
Sa panahon naman ng Hittite, nakilala ang kagalingan sa paglalangoy bilang bahagi ng pakikidigma.
Ang unang Israel ay kilala sa larong takbuhan at pangingisda, habang ang mga Persyano naman ay mahuhusay mangabayo.
Sa mga bansang atleta na kilala sa Asya sa bansang Syria, nanguna si Ghada Shouaa sa hurdles at high jump.
Mahilig sa palakasan ang mga Asyano hindi lamang para manalo at makilala sa buong mundo, kundi taglay nila ang katangiang dapat taglayin ng isang kasali sa laro.
Yun lamang po at maraming salamat.